Ano yung pinakamahirap na part ng pagtitira doon? Kasi for me, parang pag sa mga base sa kwento nyo na parang mahirap yung idea na kailangan mong baklasin yung bahay mo every now and then, basta may clearing, kailangan ka magbaklas ng bahay, kailangan mong maghanap ng ano, masistayan ng ilang araw, tapos pabalik ka, gagawin mo ulit yung bahay mo, tapos hindi mo alam kailan mo babaklasin ulit. Feeling ko yun yung, for me, parang yun yung parang pinakamahirap. Pero para sa inyo, ano yung pinakamahirap na parte ng pagtitira sa
Para sa amin po, ano yung, yan, alam po nila yan, yung pinalabas po kami doon, di ba, Beck?
Oo. Pinalabas kayo.
O, pinalabas po kami lahat ng mga nakatira doon. Tapos na ano, sa hapon lumalabas po kami, tapos umaga bumabalik kami. Naranasan po namin na tumira sa gilid-gilid ng kalsada. Doon po, yun po yung pinaka Ano, kay, eto yung Incheck.
Anong year yun? Henry.
Mm.
Doon nakabaon eh.
Bakit kayo pinalabas?
Kasi ano, hindi po namin alam kung ay,
Pag upo niya lang po na bagong admin, nag-declare siya na walang pasintabi sa amin na, oh, gibain ang kubo.
bago po kasi na admin.
Lahat kayo, 6 to 6 lang.
Biglaan. Kumbaga
Alas 6 ng gabi, labas kayo, alas 6 ng umaga, pwede kayong bumalik.
6 ng umaga.
Maglilinis lang kayo. Pag tungtong uli na alas 6, labas kayo.
Bawal na kayo tumira dito, ganun.
Talagang doon po kami na ano, eto po yung mister ko, ano po yan, nung ano po nagtatrabaho po yan sa Ayala. Eh, ano, cook po yan ng Ayala sa ano. Ngayon, nakaka-absent po siya kasi dahil nga sa sitwasyon na ganun. Kaya anong ginawa nung mister ko po, di labasan po ng mga tao. Ginawa po nung ano, nung amo nung ano, nung mister ko, dahil yung trabaho niya naapektuhan kasi tagaluto siya, walang nagano. Pinaupahan po kami ng bahay sa ano, sa Infanta.
Okay.
Kami, sila po nakabalik. Yung mga pinalabas na tao, sila ang mga nakabalik. Kami lang po ang hindi nakabalik. Bali, 9 years po kami lumabas sa sementeryo. Tapos ngayon yun, pagbalik nga po namin, yun, ito na nga po, ito na yung
Bago na yung admin.
So depende rin dun sa
Tapos diyan na rin po namin naranasan.
Depende po sa uupong admin.
Di na rin po Diyan po namin naranasan, ma'am, na yung admin na sinatukoy namin, yung mother ko, papalabas, pinalo ng ano ng gwardiya ng yung baril.
Ay, grabe.
Yung ano, 45. Hindi po 45 po yata.
38, mga ganun.
Kasi meron po kasi mga sa gabi na nagro-rubing. Ito nga po, pauwi pa lang, pauwi nga po na maghahati ng pagkain sa amin, magdadalang pagkain. Hinarang po yan, na pinalabas po yan. Tas ako, ano po, sinundo ko sa bahay, mama ko pinukpok ng baril. Pinalabas po kami.
So parang may komosyon din na nangyayari.
Na ano po yun, siguro mga alas 12 po ng gabi. Pinalabas po kami, wag na raw po kami babalik sa loob ng sementeryo. Kaya doon po namin naranasan na talagang hindi na kami nakabalik.
Ay, may bagyo pa naman po nung time na yun.
Ay.
Katulog po kami sa ano, kalsada, habong-habong. Eh yung, may anak pa po ako ng maliliit nun, ma, sir, ma'am.
Kasagsagan po ng sinaunang araw.
Nung time na yun, alam po nila yun, magkakasama po kami ron sa labas.
Danas po namin yan lahat.
So yung
Matulog sa kalsada.
Yun po yung pinakaano sa amin na ano ng diyan sa loob ng
So paano yan?
Ang hirap pala pag may topak dumaan.
Ate Victoria, may tindahan kayo. Paano pag nangyayaring clearing?
Pagka ganun po, pag sinabing clearing, ultimo po tindahan, wala.
Actually, nakita ko yung tindahan niya, medyo malaki-laki din eh. May malaman-laman.
7-Eleven ba siya?
Mga ganun, sa Evelyn.
Papaikot lang po.
<laughs>
May Mr.
Salamat sa utang.
Donut, yan. <laughs>
Negosyo, negosyo yan. Basta negosyo, ayun mo yun, respectable lagi ang mga negosyo na wala ka naman niloloko.
Opo, wala naman po.
Hindi, parang convenient din yung ganong klaseng negosyo. Kasi kung ikaw nakatira dun, parang ang hirap naman, lalabas ka pa eh.
May naisip akong magandang negosyo, gawa ka ng elevator.
Sa nicho.
Oo, para hindi mo na kailangan, 'di ba, sabi ni Ma'am Victoria, alam mo mag-Spider-Man, eh. Gawa ka na lang ng parang manual na elevator, may tali ka lang, ginaganon mo lang.
Oo nga no, paano kaya na, yung binibisita yung mga nasa taas ng nicho talaga?
Yung iba po kasi, katulad namin na nandoon sa loob, kumbaga diskarte na lang din po namin na gumagawa po ng hagdan.
Ah.
Tapos, halimbawa, pag may mga ano, dalaw, yun na lang po, paarkila. Kahit pa paano, kumita lang po kami din ng
Ah.
Yung pati hagdanan for rent din.
konti.
Hagdanan for rent yun. Oo.
Pati yung Baka sa palengke, kariton sa kanila hagdanan.
Oo.
Oo.
Kasi po sa amin talaga, ang iniisip namin, dumidiskarte po talaga kami ng hindi nakakasagasa po ng ibang tao.
Hmm.
Kasi katulad namin, hindi po talaga kami nakakakontrata ng maayos sa sementeryo.
Okey.
Isa mabentang negosyo dyan, kandila.
Maliban na lang po kung alaga namin is namatayan.
Mm.
Yun lang po kami kumukomisyon.
Okay. Pagdating sa tawag dito, natural disasters. Kunwari yan, may bagyo. Paano yung ano natin? May mga nicho kayo pwedeng pasukan or kaya naman ng mga kubo?
Kaya naman po.
Kaya.
Kaya naman. Hindi naman binabaha masyado.
Hindi naman po. Ang problema lang namin diyan pagka ganyan pong binabagyo kami, pagkain talaga. Wala pong trabaho.
Walang dalaw. Wala pong dalaw talaga.
Talagang walang trabaho.
Kaya po minsan 'pag may bagyo po, minsan iikot po yung gwardiya, may nagbibigay sa gate, yun pila po kami.
Yun, doon na lang kami, magpupuntahan na lang po kami dun sa baba.
Isang kilong bigas, delata.
Kahit na lugaw, puntahan na lang po kami para may makain.
Gano'n.
So ano madalas yung pinoproblema? <clears throat> Sorry. Ano yung madalas yung pinoproblema? Yung paramdam ng multo o yung pang-araw-araw na pamumuhay niyo?
Pang-araw-araw pong pamumuhay.
Buhay namin.
Ah, kasi yung multo.
Na-immune na sila, eh.
Parang na ano eh, pag kung ikaw yung multo dun, parang labas tayo dito, parang walang natatakot sa atin.
Yun na po kami.
Dadayo tayo dun sa kabila.
<laughs>
Isa rin siguro sa dahilan kung bakit mga building ngayon, kahit matao, may mga multo eh.
Yun nga eh.
Nagsialisan na sila sa sementeryo.
<laughs> Cemetery.
Doon tayo sa BG.
Wala, matatakot ba sila? Ilang year, 1984 pa sila nakatira doon.
Tropa na nila yung <laughs>
Tropa na, kilala na sila Galvez eh. Oo, si Galvez na naman to eh. Ano, loko-loko Loko-loko to eh. Grabe. Pag ganyan eh, no? Kasi may nakita ako na ano eh, yung mga nicho na ano, flooded, di naman masyadong nangyayari na.
Hindi naman.
So yun, inisip ko yun nung ano eh. Nilibing kasi yung tatay ko 2 months ago. 2 months ago. Ay, 3 months ago. Yung binababa yung kabaong niya, yun lang iniisip ko eh. Parang, eh, kung binaha to, hindi siya marunong mag-swimming.
Ay, may tubig. Meron pong gano'n nicho na araw ng libing may
Bahain.
May tubig.
tubig.
May
Oh, pwede poso dito.
Negosyo ulit yun.
<laughs> May tubig, hindi ka kailangan maghukay ng malalim.
Talagang sadyaan na lang po ang sepulturero, pinipilit limasin talaga ang tubig sa loob.
Kabuhayan ka talaga, bro.
Kaso wala pong magagawa ang pamilya pag talagang nakikita nila yung agos ng tubig sa loob ng nicho.
Oo.
Hindi nga eh, kasi nung binababa yung kabaong, sinisilip ko yung lupa, medyo basa. Siniisip ko lang, paano kung binaha to?
Mm.
Nung una talaga pumasok sa utak, kawawa naman si daddy, hindi naman marunong mag-swimming yan. Teka lang, teka lang. <laughs> Ito iniisip ko ah. Alam mo rin, isa pa sa, marami akong maarte akong tao eh. Halata naman. Pero, yung mga, marami bang mga insect? Real quick, shout out to our sponsor, ZendEase by One Export, your partner for a seamless cross-border experience. Kung plano mo magpadala o magbenta sa ibang bansa, ZendEase ay para sa'yo. They handle everything from compliance to logistics para bawas sakit ulo. With over 4,000 shipments and services to 90 plus countries, they are experts in navigating the complexities of global trade. Make cross-border trade and logistics easy with ZendEase. Visit www.zendease.com for more info. Links in the description below. Thank you again, One Export ZendEase. Mga sa ano?
Marami po.
Lamok, ganyan.
Hindi, alam mo okay lang. Di naman.
Daga, alupihan, palaka.
Oh, ano yung alupihan?
Bulate.
Yung marami pong ano, yun na po.
Centipede.
Ah, sorry.
Yung palaka po, laruan na po ng mga kabataan
Yes.
Yung uli-uli po.
yan doon.
Alright.
Okay, hindi, okay lang yung palaka.
Panay effects.
Okay lang yung palaka. Kasi pwede naman kasi nilalaro mo.
Huwag lang yung ano, alupian.
Hindi ko ayaw sa alupian.
Na-experience ko yun eh.
Nakagat ka na ba?
Wala, nanghiram ako ng helmet sa tropa, which is,
May alupian yung loob ng helmet?
Wow!
oh, tapos sabi niya, kuha ka lang dyan. Eh, yung minimin niya pala, yung sa loob ng bahay. So, yung kinuha ko, bandang garahe lang. Tapos, nung ginamit ko na siya, sabi ko parang may gumagapang.
Hirap kalaban ng sarili.
Sabi ko, baka buhok, sabi ko. Hindi naman talaga. Dito na gumagapang sa akin. Tapos, tinatap-tap ko lang yung helmet. So, pag huminto ako, pag ito, alupian, nabato ko yung helmet. Tapos, mga chinat ko yung tropa ko, nanghiya ka pre, papatay mo yata ako, sabi ko. Sabi niya, ano bang ginamit mong helmet? Sabi ko, sa loob ng bahay. Hindi sa labas. Kasi yun yung lalabas, parang pinabayaan niya ng helmet yun. Yung ako kinuha, ayaw ko pumasok basta sa bahay ng ibang tao.
Okay.
Eh, akala ko yun yung tinutukoy.
Actually, alupian, okay.
Ang sakit kumagat kumagat nun yan.
Kung kinagat ka, pero kung nakita mo lang na gumagapang, parang okay lang. Ipis, marami.
Meron.
Yan ang ayaw. Hindi ko kaya.
Bulate.
Wala tayo, okay lang yan.
May ahas din dun.
Yeah.
Meron.
Ahas?
Oh, snakes. I can imagine though, kasi may ano right, may maraming plants and trees.
Mga damo po.
Oo.
One time, siya nakakuha.
Mga talahib.
Muntikan ng
Nakakuha?
Nakahuli ka ng ahas?
Uy, ulam.
Gusto ko yun. Makikita mo ng ahas, uy, huhulihin ko. Yun yung first ano eh.
Pero hindi naman siya yung ahas na poisonous.
Cobra po.
Venomous. Cobra?
Cobra?
Maliit na cobra pa lang po siya. Maliit pa lang. As in, ganyan ka.
Ah, maliit pa lang. Pero di ba nangangagat pa rin yan pag gano'n? Hmm. Kakaiba.
Okay lang ako sa